Ten pieces.
Ma.
Mm. Ganito. Kasya kaya. Notebook lang naman 'to. Kasya. Anong ba gagamitin mo, yung maroon o green?
Um, yung green.
Hmm. Hmm, sakto lang 'to na. Ano, tabingi.
Hala. <laughs>
Yan. Bakit ka naman natabingi?
Tabingi nga. Mama.
Mm.
Yung grade three pa baga to, ma. Itong pentel pen na ito. Ang bili kong piso.
Ilagay mo na sa bag mo yung mga ano mo.
Nasaan po ba?
Green ba?
Hmm.
O blue? Ay, maroon.
Huh?
Ano ba ang iano mo?
Green po.
Gagamitin na bag?
Green.
Dati, da, binabalot lang namin sa ano, sa notebook, mga ano, kalendaryo.
Hmm?
Yes. Lalo na sa mga libro.
Mama, di ba po mama eh, may babalatan ko pa dyan ibang kulay?
Mm. Eh, ano mo nga, tingnan mo nga kung anong kulay yung ano. Mm.
Hmm. <laughs>
<chuckles> May, may violet, di ba?
Opo. Ay, may violet ba?
Mm, kay Ma'am Cherry. Blue, meron din.
Blue yan eh.
Kaya nga, ito na yung blue.
Hindi, ito yung blue. Dark blue ata yan.
Same lang yan, basta blue.
Shout out sa eight viewers.
<chuckles> Ganyan din sila, magbabalot din sila ng mga notebook ng anak nila.
Notebook. Kuhain ko lang po bag ko. Mag
Mm.
Excuse me. Ito yung bag ko, guys.
Update lang. Ang kanyang bag. Para lang may attendance tayo kay Lolo. Kasi hindi na tayo nakaka-upload.
Circle.
Pa tayo makaisang notebook ah.
<laughs> Ang daming compartments. Di ko alam kung saan ko ilalagay.
<laughs> Hmm, di ba? Ito pa lang.
<laughs> May isa pa lang.
<laughs> Isang part pa lang.
<laughs>
Mabagal ako magbalot eh.
Ang daming lalagyan. Mama, pwede, to, pwede ba po ito maplansya, Mama?
Hmm. Hmm?
Sayang dito.
Pa-print ka na lang ng bago.
Okay.
Pa-print daw ako kay Tita. Tita Diane.
Xerox. Ay, print.
Ang dami niyan sa ano? Ang dami sa Google.
Nakita ko na po yung picture nito sa Google. Nag-delete ko lang.
Oh, see?
See?
See, talo ang Philippines, see?
Ay.
Ka. Na, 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 na.
Okay lang.
Oh, kala ko brown out na naman eh.
Nangyari. Same.
Lagi kasi pong nagbo-brown out dito sa amin.
Oh, may M S Globe po pala ako dito.
Hmm?
May M S Globe po pala ako. Dito ang mga pang art, art.
Okay na. Okay na.
Okay na to.
Kaisa na. Bye.
<laughs> Bye-bye.
Mamaya na.